So yun, magandang umaga sa inyo lahat mga kalapatids. Ang sama ng panahon natin mga kalapatids. Oh. Ah, kagabi, umulan na rito kagabi pero hindi naman ganun kalakasan mga kalapatids. So ngayon mga kalapatids, nagbigay nga pala tayo ng vitamins. Tapos yung inuman nila, naglagay tayo ng bawang. Antibacteria tayo mga kalapatids. So ngayon mga kalapatids, yung isa natin pares doon, ah, inano natin, nilipat natin dito sa taas. Ayan o, ayan sila. Pag alis ko ng paso doon sa kabila, may itlog nasa gilid. Nasa gilid ng paso. Hindi ko alam kung mabubuhay ito mga kalapatids kasi hindi ko alam kung kailan pa ito namisa eh. Kasi sobrang lamig na nung itlog niya. Pero titignan natin kung masusundan pa ng isa. Pag nilimliman, tignan natin ng five days. Yan mga kalapatids. Tapos mga kalapatids, ito namang dalawa. Kagabi, sinilip natin yung itlog nila mga kalapatids. Ah, meron niyang similya. Mukhang mabubuhay naman. Yun nga lang, hindi ganun kalaki yung itlog, na, itlog nila mga kalapatids. Hmm. Ayan sila mga kalapatids. Eh, pakita ko sa inyo yung itlog. So ayan mga kalapatids yung itlog. Ayan. Goods yan, may similya. Tapos ditong sa taas naman natin, ayan. Ito yun ang nandun sa kabila. Ayan, ayan yung itlog nila. Hindi ko alam kung lilimliman yan. Oh. Tapos yung dalawa doon, hindi ko napapakita sa inyo. Madilim kasi doon mga kalapatids. Ayan. Kasi sa loob ng mga kalapatids, hindi ko pa nalalagyan ng ilaw. Kaya madilim. Tulad niya, makulimlim oh. Masama ang panahon ngayon, nag-uulan. Eh, hindi ko ginagalaw sila doon sa loob. Ayan oh. Hindi ko sila ginagalaw doon kasi nga may itlog nga. Baka mamaya hindi limliman pag ginalaw natin. So ngayon mga kalapatids, oh, yun nga yung update ko sa inyo. Uh, patuka na rin tayo, nagbigay na rin tayo ng multivitamin sa kanila. Tapos tubig, nilagyan natin ng bawang. Yun, yun lang yung ano natin. So yun, magandang umaga sa inyo lahat mga kalapatids. So yun, update tayo ulit. five days. Tignan natin kung may mga, kung may similya talaga, yung may mga ugat-ugat sa loob. Ano yun, mamula-mula yun, yung parang tumitibok na baby sa ano na sa itlog nila. So ayun, magandang umaga sa inyo lahat. Paalam.